Magandang araw mga idol. Gawa tayo ng extension. Ay, dalawa hatiin natin ito. Yan. Gawa ko ng isa. Kailangan natin buksan para ilagay na natin yung wire. Tanggalin natin itong dalawang screw. Yung mga gustong matuto para hindi na magastusan. Gayahin nyo lang yung ginagawa ko. Ito. Pag ganito kasi, ikaw yung pipili ng wire. Yan. Makapal yung tanso niya, iiwas sunog ka. Kailangan lang to. Tingnan mo kung pasaan yung palak niya, paghigpit, yung pahigpit niya. Awa yan. Pakaliwa yung pahigpit. Ngayon, gawin natin yung paglagay ng
What the? Why is that the blink?
wire. Ito, pakaliwa din. Yan. Ito. Para paghigpit, hindi siya magkanda putol-putol. O tawag dito, hindi siya magluluwag. Luluwag kasi yan pag magkasalungat yung paglagay. Yan. Para hindi kumalat. Tingnan natin yung dulo kasi nakakatusok yan.
Yan. Ito mga idol. Yan. Kunin natin itong isa para sabay na silang lagay natin. Ano din to, yung pa higpit nito, kaliwa din. Kaya yan, ito. Galing sa kaliwa din yung ano niya, yung puno, yung dulo dito sa papuntang kanan. Nakakapili kasi ng magandang outlet. Yan, universal na siya. Tugang. Tsaka yung wire. Pag ikaw mismo yung gumawa. Ito, medyo ano natin konti yan. Hindi naman yan, may pagitan naman yan kaya hindi masusugat, hindi lalabas yung tanso niya. Kita nyo lang ng mabuti para magkaroon ng loose connection, hindi masunog yung extension nyo. Kasi pag maluwag, dyan nagkakaroon ng sunog kasi nag-i-spark yan. Kaya pag nag-i-spark yung extension mo, baka maluwag na yung terminal niya. Ito kasi yung ano yan, yung lumuluwag, yung hindi itong mismong ano, screw. Ito yung saksakan, lumuluwag yan. Kaya kailangan mo lang higpitan yan, balik sa dati. Dikit mo lang pag magre-repair ka. Yan. Ganun din lang din yung gagawin natin sa male plug. Ayan.
Yan na may guide naman. Hindi ka naman maliligaw. Tingnan nyo lang ng maigi na walang wire na magpupunta dito sa kabila. Kasi pag nagkadikit ng kabila na to, mag-ground masunog yan. Yan. Ito mga idol, yung male plug. Buksan natin yan. Tingnan natin yung wire. Yan. Putulin natin to sa gitna para maging dalawa. Napagawa lang sa akin to. Bali ako na rin nung binigyan lang ako ng pera, ako na rin nagbili. Ayan. Yan mga idol, balatan natin.
Kahaba yung ano natin. Ito. Luwagan lang natin. Kahit na hindi na natin tatanggalin yung screw, pwede na yan. Pwede nang itali yan. Tali lang natin ng maayos. Para hindi maghiwa-hiwalay. Ganun din, laging pakaliwa yung umpisa bago ang dulo dito pakanan, para pag higpit hindi magsabog-sabog ang mga wire niya. Yan. Kahit nahilahin mo yan, na. Kasi nakabaluktot. Kasi pag inipit mo lang yan, pwedeng mahugot yan. Kasi pag extension, para makalimitan, nahawakan dito sa wire pag naghugot, tinatanggal sa saksakan. Kaya kailangan nakatali talaga yung paglagay mo sa terminal para kahit nasa wire mo maghawak para hugutin, hindi siya matatanggal. Yan, oh. Galing sa kaliwa. Kanan. Dulo. Kahit na hindi pa nahigpitan yan, hindi na makuha niya. Hindi na mahugot. Yan. Para natin. Balik na natin dito. May guide naman yan. Hindi ka maliligaw. Balik naman sa dati. Ano?
May guide naman siya. Yan. Ito naman maliligaw yan. May nut yan. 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 Screw. Iwasan nyo. Kailangan yung ginagawa nyo yung walang matatapunan yung nut kasi maliit lang. Yan, okay na. Sasaksak natin, mga idol, testing natin. Tapos na yung isa, yan. Papaandar natin yung washing machine. Ayan. Gana na.